Ayan guys, uh, dadalhin na po yan sa sa Canlubang po. twelve oh two guys. Alright. Yan po, i-rehab na rin po siya. Isa pong yutong. Yan. Ma matagal na rin pong stock po yan galing sa pandemic guys. Alright. So nandito po yan sa Santa Cruz. Iniisa-isa po nila ang kunin niyang ano, yung ating unit. Ayan guys. Alright. Ayan po. Yan po yung driver natin, si Martires. Alright. Yan po. Napakadumi na ang kanyang body guys. At ngayon po ay nandito sa Santa Cruz at lalagyan po siya ng diesel para makarating po sa Canlubang. Yan. So tagal na po no pagkaka-stock po niya. Ah, nagkaroon na po siya ng lumot. Yan, yung mga nasa body. Paglabas po niyan guys, maganda na po uli yan. Ito po is ano po, unit ng Yutong twelve oh two guys. Ayan po. Isa po siyang Yutong. Yan. So guys, dadalhin po siya sa Canlubang po para po i-clearing, bumalik sa dati niyang kisig. Alright. Yan po guys yung ano niya. Dahil po sa pagpapatak po ng ulan, tumigas na po yung mga mga nakadikit po. Yan guys. Yan. Kung ano man po yung mga problema po nito is lilinisin na po siya. Babalik po sa dati guys. Yan. Diretso po yan ng Canlubang ngayong araw na to guys. Pang maging mukhang brand new na uli siya. Yan. Yutong bus guys. Ito po ay biyaheng Santa Cruz L R T. Yan guys. Kaya po yung loob niya guys, madumi na po siya. Yan. Pati po yung mga kisame niya, nag-iba na rin po ang kulay. Alright. Yan guys, abangan po natin yung kanyang pagbabalik ng bus twelve oh two. Yan guys, alright.
Kaya ngayon po guys, yung mga naiwan po natin ng mga unit na uh, hindi po pwede kasing pagsabay-sabayin po guys. Ayan. Kaya kailangan po talaga isa-isa. Isa-isa po silang dadalhin sa Canlubang. Ayan po yung route niya guys. Alright. Santa Cruz, Laguna, Pasay City. Alright. Yan o, ang maganda naman nung tumunog yung makina niya.
Wow!
Yan. Abangan po natin siya sa paglabas niya uli guys. Yan guys. Alright. Ilan na lang po yung naiwan natin na mga kondisyon. Yan, mga repair body, yan, mga rehab, i-rehab po. Kakunti na lang po dito sa Santa Cruz guys. At dinadala na po nila guys. Alright. So, ayan guys. Alright. So, ayan po guys. Uh, araw po ng Miyerkules po ngayon guys. Marami pong mga nakadayo po tayo na mga empleyado po. Saka medyo marami po tayong bus na nakapahinga din po ngayon guys. Ayan po. Bali, ang schedule po nila is kalahati po. Bukas kalahati din po. Tuwing Miyerkules po siya. Ah, Huwebes, Huwebes. Ayan. Araw ng Huwebes. Miyerkules, Huwebes pala guys. Yan. Miyerkules, Huwebes. Ang ating schedule na kalahati po yung naka-day off. Yan guys. Alright. So, yun po guys. Kaya marami tayong nakatambay na unit ngayon guys. Dahil nga po doon sa araw na ano, pahinga ng mga empleyado.
Wow!
Yan. So, ayan po guys. Dito po sa terminal. Kalahati po ngayon yung naka, nakapahinga. Alright.
So, yun lang po guys. Uh, maraming maraming salamat po guys. Alright. Ayan guys, uh, magandang araw po. At dinala na po yung ating bus na twelve oh two sa Canlubang po guys. Alright. So, yan, maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa atin guys. Yan. Shoutout po guys. Uh, shoutout po kay Orlando Carlos Ronquillo. Yan, maraming maraming salamat po. Shoutout po. Uh, shoutout kay John Centino. Idol, salamat po sa mga suporta ninyo. Yan, kay Toto Bartolome. Alright. Yan, shoutout po kay William Dacer. Alright. Yan, shoutout po, shoutout guys. Kay Idol Glenn Goboy. Yan, shoutout po. At lagi po sa atin yan na sumusuporta. Kay Idol Vicente Ocbina from Brunei Darussalam. Maraming salamat po Idol sa patuloy mong pagsuporta. Alright. Kay Sir Dexter Masangkay. Salamat po Idol. Ayan. Mga sumusuporta po sa atin sa ating mga YouTube channel. Alright. Kay Christopher Joseph Perez from Los Baños, Laguna. Shout out sa iyo Idol. Maraming maraming salamat sa lagi mong panunod ng aking aking YouTube channel. Alright. So yung mga hindi pa po napag-subscribe po, yan guys. Uh, baka naman po, paki-subscribe na lang po. At yung mga patuloy po na sumusuporta po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. At wala din naman sawa din na naman akong mag-upload ng ating mga bagong bagong unit na darating sa ating ano, sa company.
Wow!
Maraming maraming salamat po at God bless po. Alright.